Mm, sa totoo lang guys, hindi naman talaga kayo nawawa, nawawala. Ah, nagpalamig lang nga muna kasi nga ah, pinapaputok lang yung mga damdamin namin. <laughs> Yun lang.
Eto na nga mga Q, grabe guys, mukhang good news to mga Q. Pero bago ang lahat mga Q, welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q T V. Ayan, so live po yan kanina mga Q ni Sir George mga Q, kung saan mukhang may mangyayari pong balikan mga Q. Sana nga. Kasi dito mga Q, sinabi po ni Sir George, huwag kayong mag-alala. Sa totoo lang guys, hindi naman kami nawawala. Nagpalamig lang muna ng mga namumutok na <laughs> damdamin mga ka-Q. So in short mga Q, kung papanoorin mo yung live na yan mga Q, uh, masasabi lang talaga natin guys na nagpalamig lang po si Sir George mga Q at babalik din po sa dati yung lahat. Kasi kawawa nga naman mga Q si Elias J T V. Kagabi guys, nakita niyo po, basang-basa po siya ng pawis. Wala pong nagpapalit ng kanyang damit mga ka-Q. So na-miss ng mga netizen yung alaga ni Sir George. At actually mga Q, kasama pa rin sila sa world tour ng Elias J T V Band. So dito guys, pakinggan muna natin yung live. Ayan, kanina po ni Sir George. At kayo na lang yung ano, kumilatis talaga. Kung may mangyayari ba talagang uh, balikan talaga mga Q. Kasi kung papanoorin yan mga Q, ayan, in short guys, nagpalamig lang po sila. Sila si Ramil, <laughs> ayan, at yung isa pang bodyguard mga Q. At babalik din po sa dati yung lahat mga Q. So ito guys, pakinggan natin yung live ni Sir George.
Ah, ito na. Ah, ito na yung request ni Madam Odessa dyan sa Canada. Yes, ah, good morning po sa inyong lahat. Ah, huwag kayong mag-alala. Mm, sa totoo lang guys, hindi naman talaga kayo nawawa, nawawala. Ah, nagpalamig lang nga muna kasi nga ah, pinapaputok lang yung mga damdamin namin. <laughs> Yun lang. Tsaka, may nisakason lang kami. At saka yung world tour namin, uh, lalo na sa Canada, tuloy-tuloy yun. Hindi naman nawawala yun. At saka kasama kami doon guys, sa totoo lang. Tumawag si Madam Saman yung ano talaga doon, organizer o producer doon na George, mag-live naman kayo kasi nga, oh, minsan parang nawawala ng gana yung mga ano daw doon. Ah, sasabihin ko na lang, ah, next week kasi mahirap kasi mag, mag naunahan ko ba. Basta ganito guys, hindi tayo, na, hindi tayo, nag, hindi tayo magkakahiwalay, magkakasama pa rin tayo. Saka yung mga world tour natin, kasama pa rin kami doon guys, yung isa. Basta kasama tayo lahat doon, magsasama pa rin tayo. Ah, kami sa Security P, may inasikaso lang kami. Sa totoo nga, papunta kami doon sa ano ngayon, sa Bacolod kasi nga, yung isang sasakyan doon, magbigay ng isang sasakyan, tapos yung ibang sasakyan naman sa Kidapawan, kukunin namin. Tapos, yun, antayin na lang namin kung anong magandang ano, anong tawag to, yung susunod na gagawin namin. Pero may nasikaso nga ang mga importante namin. Napaka-importante nga talaga. Yun lang, huwag kayong namula. Ang tawag dyan? Huwag kayong mahibos dyan. Huwag kayong ma...
Huwag kayong malulungkot.
Huwag kayong, huwag tayong malulungkot. Bawal sad. Dapat happy lang tayo. Yun lang po. Ah, alis na kami guys. Ah, maya maya konti. Ah, magla-live ako. Punta doon. At saka pagdating ng view. Huwag kayong mag-alala guys.
Yung baby naman dapat hindi naman hindi naman pinapabayaan yon. May nagbabantay din naman. Kaya kaya, kaya, kaya lang, ang dami kagabi nagre... Nagtaas naman ako kagabi. Yung isang post na yung ano doon, isang post na isang vlogger doon, halos pangalan ko nakalagay doon, wala na nagbihis, pawis, ganyan, wala na alaga. Bakit kasi iba naman, di galit na galit sa akin. Iba naman, nahiwana, naha, nahiwana eh, ano, tayo na ano Tagalog doon? Nahiubos ba? Nahiwain pala. O, yung iba dyan, man, may nasikaso lang kasi kami, guys, yun lang in short. Saka, ay, yung ano pala, yung word of delikadisa. Yung delikadisa kasi dyan, sa akin na lang yon. Sa delikadisa sa side ko. Ganun ba? Hindi ibig sabihin delikadisa na yung ibang tao. Delikadisa sa side ko. Oh, yung dignidad, ano ba yung dignidad? Dignidad ko. Ganun na lang, pinandigan ko yung dignidad ko na mas mabuti yung ako na lang yung mag-adjust, um, umaatras sa sa gitna ng uh, Israel at saka
Sa Iran.
<laughs>
Kaya nga di mo tawag
hindi naman kami wala. Ako, okay na. Ay, kay Joe, uh, sino ba ito? Nagbigay ng mama. Nagmamadali kasi kami, madam. Pasensya na po. Hi po kay Gary Joe and Wade. Ma'am, maalis kami kasi kaya importante. Maalis kami. Ha, ingat kayo. See you later. I love you all. Bye-bye. Boot, boot!
Ayan, so yan mga Q yung sinabi dito ni Sir George mga ka-Q. Grabe guys, maikli lang po yung live. Nasa four minutes lang yan mga Q yung live na yan. Pero siksik, liglig, at umaapaw sa kaligayahan mga Q. Kasi kung totoo man to mga Q na babalik sila sa Elias J T V Band mga Q, ay marami talagang matutuwa mga Q. Kasi kung napansin nyo kagabi guys, ayan sa live po, uh, nanood din tayo ng live syempre. Uh, basang-basa po ng pawis si Elias J T V guys, grabe no. Yan, piniga na ni Elias J T V yung kanyang damit mga Q at binigay doon sa crowd. Ayan, namimiss po ng mga netizen, yung mga, ng mga tagahanga po ni Elias J T V yung alaga po ng isang Sir George mga ka-Q. Ayan, wala pong nagpapalit <laughs> ng kanyang damit kagabi. So marami pong sinabi dito guys. Maikli lang yung live pero marami pong sinabi si Sir George na mahalaga talaga na dapat nating malaman mga Q. Yan, isa na dito na wag daw tayong mag-alala kasi nagpalamig lang naman daw sila mga Q ng mga namumutok na damdamin mga ka-Q. Yan, at kasama pa rin sila mga Q sa World Tour ng <laughs> World Tour ng Elias J T V Band. Ayan, nabubulol na ako mga Q, pasensya na. Ayan, hindi pa kasi ako nakapag-umagahan mga Q. So, yun guys. Ayan, uh, abangan natin. Ayan, ito yung twist dun mga Q sa kwento na yon. Natutuwa din ako dun sa sinabi ni Sir George sa bandang dulo <laughs> guys, na nagpalamig lang siya sa uh, gitna ng Israel at ano, <laughs> Iran.
Loko-loko talaga to si Sir George. Namimiss natin yung samahan talaga nila guys. Yan, kasi kung kagabi napansin ko na wala sila mga Q, parang ano, parang iba talaga guys. Parang kakaiba talaga. Yan. Ah, siguro nasanay lang tayo na nandyan lagi si Sir George sa tabi ni Elias J T V, si Sir Ramil nandyan palagi nakaalalay kay Elias J T V. Tapos kagabi mga Q, wala sila guys. Yan, kagabi lang talaga natin sila nakitang wala. Kasi nung nakaraan mga Q sa Zamboanga ay nandun din sila Sir George, si Sir Ramil. Inalalayan naman nila si Elias J T V. Pero kagabi po wala na talaga guys. So sana lang may mangyari pong ano, balikan dito po sa mga idol natin, Elias J T V at si Sir George mga Q. So yun, abangan natin guys. Yan yung mga update pa natin dito po. Ayan, at pupunta po sila Sir George ngayon sa ano, sa Macbeth. Yan, ah, ihahatid daw nila mga Q yung ah, sasakyan sa Elias J T V mga Q. So ayun guys, maraming maraming salamat sa panonood ng video natin ngayong araw mga Q. Ayan, na-share ko lang yan sa inyo mga Q para kahit papaano alam nyo rin yung mangyayari sa mga idol natin mga Q. Sana nga ah, magkaroon ng balikan talaga guys kasi para may mag-alaga na rin sa idol natin Elias J T V. Pero pinapangako naman ni Sir George mga Q na sa World Tour mga Q ay kasama naman sila mga Q. Buo pa rin sila guys sa World Tour ng Elias J T V Band. So yun, hintay-hintay lang tayo mga Q sa kung ano man yung mangyayari kasi hanggang uh, haka-haka lang naman <laughs> tayo ngayon mga Q. So kung babalik, siyempre maraming uh, sasaya mga Q. Kung hindi man mga Q, uh, wala tayong magagawa kundi irespeto na lang kung ano man yung mga desisyon nila mga Q. Kasi buhay naman nila yan guys. <laughs> So yun, uh, maraming maraming salamat sa panonood. Abang kayo mga Q sa mga ano natin, sa mga update natin mamaya. Ayan, para naman sa concert mamaya ng Elias J T V Band. Grabe no, kagabi guys, sobrang daming tao po. Yan, ah, uh, history na naman yun mga Q. Kasi punong-puno na naman yung Gingoog City. Ayan, Misamis Oriental mga Q sa concert po ng ating idol Elias J T V Band. Ayan, so huwag kayong mag-alala. <laughs> Ayan, sa totoo lang guys, hindi naman kami nawawala. Yun, yun lang yung panghahawakan natin guys. Yung salita na lang na yon, yung panghahawakan natin, malaking bagay na yon para umasa tayo na babalik pa si Sir George dito po sa Elias J T V Band. Mga Q, grabe. Nagpalamig lang naman daw sila guys ng mga namumutok na damdamin. Kasi ngayon, sobrang init kasi ng issue ngayon guys. No? Kaya siguro naisipan din nila magpalamig muna mga Q para kahit papano to, humupa, di ba? <laughs> Humupa, lumamig-lamig ng kaunti itong issue na to mga Q sa mga idol natin. Ayan. Pero ito mga Q, itong live na to, sapat na to na dahilan guys para kahit papaano umasa tayo na makakabalik pa sa dati yung lahat. Mga Q, kasi namimiss nga naman nila ng maraming netizen, lalong-lalo na tayo mga Q, yung alaga talaga ni Sir George. Mukhang hindi tayo sanay na wala po siya sa tabi ngayon ng ng ating idol Elias J T V <laughs> mga ka-Q. Lalo pa ngayon guys na meron silang world tour mga ka-Q. So yon, maraming maraming salamat. Ingat kayo guys. Ayan, God bless po sa ating lahat. Ayan, at sa mga gusto pong bumili ng uh, uh, damit ng ating idol Elias J T V, nandyan po yung uh, i-click nyo lang po yung yellow basket dyan sa baba mga Q. Ayan, i-click nyo na lang para direkta kayo sa shop kung gusto nyo bumili guys, para meron din po kayong damit ng ating idol Elias J T V. Maraming salamat mga Q. God bless po sa ating lahat.
Looking for the perfect casual tee for your everyday style? Our Elias Uhahaye t-shirt is made from premium cotton, ensuring comfort and style all day long. Order now and elevate your casual wardrobe.